Ito pa Dok, sabi niya dito, Dok, ano po ba ang anemia at paano po ito makaapekto sa katawan? Curious lang po ako, medyo maputla po kasi ako, si Bailin po ito ng Kabuntalan.
Tama. Tama yung the way na nag-isip si Bailin, tama siya. Ang anemia is mababa po yung hemoglobin, yung pula na dugo. Kaya nga sinabi niya parang maputla, tama po, mababa po yung hemoglobin. Pag sinabi niyong mababa po ang BP, hypotension po, hindi po anemia. Kasi commonly, ang sabi niya, "Dok, bakit mo sabi na high blood ako eh, anemic naman ako." Di ba? Eh, ang ibig sabihin niya noon, yung anemic na tinatawag, mababa yung hemoglobin and yet mataas yung blood pressure. Common po yun. Pag mababa po yung hemoglobin mo, mostly, mataas po ang blood pressure mo dahil nagko-compensate po yung heart mo. Kasi ang blood pressure po is nakadepende po yan sa cardiac output versus peripheral resistance, no? So, pag mababa rin po yung hemoglobin mo, may bearing po siya. So, lumalakas po yung cardiac output mo kasi magko-compensate dahil kailangan niyang bigyan ng distribution ng oxygen yung mga nasa periphery, yung pinakadulo, yung mga kuko natin, nasa dulo ng mga paa natin. Kailangan malakas po yung pumping dahil mababa po yung hemoglobin, which is ang hemoglobin po, yung po yung sinasakyan ng oxygen. Ngayon, kung kulang po ang hemoglobin mo, kulang din po yung madidistribute na oxygen. So, ang tendency, magkakaroon po ng problema yung mga peripheral organs. Ibig sabihin ng peripheral organs, yung mga dulo ng organ, yung sa mga kuko, yan po yung mga dulo, no? Yung ipipreserve niya po yung pinaka-importante na organ, which is yung heart at saka brain. Ngayon, mako-compromise po yung dulo ng mga organ ninyo. Kung minsan, eh, mamamanhid yan, hindi kayo makaramdam. Kung minsan, madali po siyang masugatan, magkakaroon po ng ischemic issues or problem. So, ang tanong niya, ano po ba ang yung anemia, no? So, yung anemia, yung pagbaba ng hemoglobin, marami pong factor yan, Bailin. Like, for instance, babae ka, baka malakas ka mag-mens at hindi po nakaka-compensate yung production ng hemoglobin mo. Like, itong mga long bones, like itong mga vertebra, pelvis, yung kidney. Kasi ang kidney nagpo-produce din po ng erythropoietin, which is may factor po siya, isang factor po para dun sa pag-produce po ng hemoglobin, yung pula na dugo, no? So, habang tumatagal, kung malakas po kayo mag-mens, Mababa po yung production, ang tendency po, bababa po yung hemoglobin ng tao. Ngayon, habang tumatagal, mamumutla ka, eh, mayroon pong factor yan sa bearing siya sa heart mo. Ang mangyayari sa heart, gaya ng sabi ko kanina, magko-compensate po siya. Yung tinatawag natin na high output, no? So, lalakas po siya hanggang katagalan po dahil parati po malakas yung kanyang activity, lalaki po yung heart mo. So, ang mangyayari sa heart, mag-hypertrophy ang tawag natin. Kakapal po yung muscle. Para ka bang nag-workout, Pakat na Alvin. Pag nag-workout ka ng tricep, bicep, o ano dyan, lalaki po yung muscle mo. Kasi nga, kumbaga nag-exercise ka sa beyond sa kanyang capacity. So, lalaki po yung muscle. Parang ganun. Ang heart naman, dahil nasusobrahan siya dun sa capacity niya, kasi kailangan niyang i-compensate para tuloy-tuloy po na mabuhay po kayo ng, kumbaga, hindi mo mapansin, pero magsasuffer po yung heart mo. So, ang pinaka maigi dyan, kailangan ma-examine talaga yung CBC mo, hemoglobin mo, titingnan kung lahat ng anggulo, bakit nagkaroon ka ng anemia, mababa na hemoglobin. So, kailangan i-correct. Ngayon, kung mababang mababa yung hemoglobin mo, kailangan mong salinan ng dugo. Kung slight lang naman yung pagbaba niya, less than one bag, pwede naman siyang bigyan ng mga ferrous with folic acid, Pakat na Alvin, para maka-compensate at saka eventually makorek niya yung anemia. Pero matagal po yan. Aabot po ng ilang buwan, kung minsan taon, bago niya makorek, no? So, ang pinaka the best way talaga na makorek niya yung anemia is through blood transfusion. Yan po yung pinakamabilis. Pag nasalinan ka, mabilis po na mas makorek yung anemia, and then ang mangyayari po niyan, yung heart mo, babalik po sa normal pacing po yung kanyang activity. Kumbaga, hindi na po siya masasobrahan ng trabaho. Ganyan po yung nangyayari. So, kailangan ma-work up talaga si Bailin. Anong sanhi, bakit nagkaroon ng anemia. Pero initially, kailangan ma-determine kung talaga bang meron siyang anemia. So, saan makikita? Sa pagkuha po ng dugo, yung CBC. Doon po yan makikita sa hemoglobin. Mababa yung hemoglobin mo. Sa atin kasi, ang normal is 120 to 140 or 160. So, milligram per deciliter yan. Ngayon, kung mababa, kung minsan 110 lang, pwede pa yan siya bigyan ng mga gamot. Pero kung less than 100, kailangan siyang i-correct through blood transfusion. May i-admit siya, ipa-admit siya, salinan ng dugo. Makikita niya talaga mag-iiba siya. Hindi na siya madali mapagod, hindi na siya madali hapuin. Kasi pagka anemic ka, madali po kayong hapuin, madali po kayong mapagod dahil kulang po yung binding ng oxygen. Kulang po yung oxygen, yung transporter. Kaya madali po kayong hapuin kasi kulang po. Kasi yung hemoglobin, yun po yung sinasakyan po ng oxygen. Kaya nga po pagdating niya sa right side ng heart mo, ipapump niya papunta sa lungs mo for oxygenation. Then pagkatapos noon, pag napunta na sa lungs mo, sasakay na po si oxygen doon sa hemoglobin. Ngayon, maraming oxygen pero walang hemoglobin, <laughs> hindi na po siya makasakay. So maiiwan po yung ibang oxygen doon lang sa lungs mo. So kokonti lang po yung matransport. After the lungs, papasok po siya sa left side ng heart mo para i-pump naman ng heart mo, left ventricle papunta sa ibang-ibang parts ng katawan natin para i-distribute niya po yung oxygen para hindi po mangitim yung mga organ mo. Kasi pag wala pong oxygen na, nangingitim po siya. Mangingitim po siya. Kaya ganyan po yung nangyayari. Kailangan niya pong all throughout sa life po natin, natutulog ka, gising ka, naglalakad ka, nagbabas. All throughout po yan, hindi po siya tumitigil. Yan po yung binigay ng Diyos sa atin <laughs> na walang bayad. O, binibigay niya yan sa atin ng walang bayad. So, dapat very, very, very thankful tayo. Ganun po yun, pagkatalo.
Oway. So, anong mga vitamin pa Dok o pagkain na sagana sa para tumaas yung ating hemoglobin?
Yan, yung mga atay ng manok, no? Yung mga, pag dito naman sa kwan, yung mga beans, no? Red beans, no? Mga meat. Oh. Pero may mga consequence yun. Like for instance, pag meron kang arthritis, bawal sa iyo yung mga beans at saka yung atay ng manok dahil mako-correct mo yung anemia, pero hindi ka naman makakalakad dahil every now and then, sasakit yung mga joints mo dahil sa mataas po yun sa uric, no? Yung meat naman, ang kanyang drawback naman, eh, magkakaroon ka ng mga bad cholesterol. Although, mako-correct mo yung anemia eventually, pero hindi naman immediate. So, mga supplement lang yan. Kung kakain ka niyan, hindi pwede na araw-arawin mo kasi may mga magiging issue rin sa mga ibang organ system mo. No? So, kung vitamins ang sinasabi mo, yun, yung binibigyan po natin ng mga ferrous with folic acid. Yan po yung binibigay sa mga center, meron po yung mga ferrous sulfate, pero ingatan lang din kasi metallic taste yan eh, parang kalawang ang lasa niyan pakat na Alvin. Ngayon, pag ininom mo, makainom ka lang ng ilang capsule, hahapdi na yung tiyan mo. Kung minsan magkakaroon ka ng GERD. So, kailangan mong uminom ng mga omeprazole. So, para makontrol yung acid ng tiyan mo. Ganun ang nangyayari dyan. So, although wala namang gamot na pag-inom mo, walang side effect. May mga side effect, pero yung iba, minimal yan yung side effect.